Ayan, mga idol, ito po si Nanay Eleanor. Ayan, ito yung kanyang ginagamit na lumang wheelchair. So, papalitan na natin. Galing sa ating sponsor. Ayan, maraming salamat po, ma'am. Ayan, may bago ng wheelchair si Nanay.
Salamat.
Yes po, Nanay. Welcome po. Welcome po, Nanay.
Salamat.
Ayan, syempre, ito po ay galing din sa aming sponsor. Ayan, maraming thank you daw po, ma'am. Ayan, ito na yung bagong wheelchair ni Nanay. Ayan, pa-advance Christmas na natin. Ayan, sa lahat po ng mga sponsor namin, mga idol, maraming thank you, ano, sa tiwala po kay Kuya Khol and Kuya Bot. And syempre kay Kagawad, maraming thank you din. Kasama natin. And si Kuya Lon, nandito din. Balasi family, shout out dito sa Kabungahan. Ayan, God bless po. Ayan, may bago ng, ano daw patukawon ta si Nanay digdi sa bagong wheelchair ni Nanay?
Sa bagong wheelchair.
Salamat.
Yes po, Nanay. Welcome po, welcome po. Ayan. Eto na yung bagong wheelchair ni Nanay. So, makakapag... Ayan, welcome po. Ayan, hangad lang natin na makatulong din sa ating kapwa. Ayan, maraming salamat, mga idol, sa lahat ng sumusuporta po kay Kuya Khol and Kuya Bot. Sana marami pa yung ating maging sponsor. Ayan, tuwang-tuwa si Nanay. Maraming salamat daw. Ayan, paghali ta naman, mga idol, kay Nanay, so nagdiretso kami sa harong dyan ni Kagawad Andy Balasi. So dyan kami pinakaon ni Wad. Maraming salamat, Wad Andy Balasi, sa libreng pangudtuhan na naman, masiramon. So prinitos na sira, asin pinakulaw na pusit, uyog-uyogon mo baga yan, oh. Puwerteng siram talaga. The best ka talaga, Wad Andy Balasi, maraming salamat sa iyo and sa iyong family dyan sa Namanday. Ayan, syempre, bago natin narating yung Barangay Namanday, so kailangan natin bumiyahe ng by land. Gamit natin yung tangkal ni Kuya Bot, ayan. So, parteng Busnak, mga idol, nagbaklay ako dyan and suminakay giraray ako, ta dai nakatukad, uyog-uyogon mo baga yan, oh. So, kasama natin dyan si Kuya Lon, Kuya Bot, and si Kuya Cool. Ayan, maraming salamat dahil nabigyan natin ng kasiyahan and natugunan natin yung request ni Nanay dyan sa Namanday. And syempre, mabangka na naman kita dyan, mga idol. O, galing by land, so by sea naman kita. O, syempre, yaon na dyan si Kagawad. Siya ang satuya na naghatod sundo dyan. Uyog-uyogon mo baga ayan. Arog kayang kabuot si Kagawad and ka-supportive. Kita nyo naman, napakaganda ng dagat and medyo maalon dyan, mga idol, ano?
Kita naman sa video natin. Pero hindi yan hadlang na mga alon na yan para ibigay yung wheelchair kay nanay. So maraming salamat po sa ating sponsors na napakabait. Hindi na nagpabanggit ng kanyang pangalan. God bless you, ma'am. And sa saimong buong pamilya. And sa gabos pang magiging sponsor ni Kuya Kol and Kuya Bot, maraming thank you and God bless saindo gabos.